Hello mga kabulilit! For today's video nga, samahan niyo ako para mamalengke ngayong araw na ito. Pero bago yan, patalon muna ako ng isa, dalawa, ay tatlo, wag na nga. Pagdating talaga sa kalokohan, may pinagmanahan talaga ako. Saan pa ba kundi sa tatay ko? Kung napansin niyo mga kabulilit, pupunta ako dyan sa Save More. Dyan ako bibili para sa ating mga lulutuin. Kumuha na nga ako dyan ng basket at nagsimula na akong kumuha ng aking mga kailangan. Alam mo na, mahirap maubusan. Siya nga pala mga kabulilit, kasama ko dyan yung papa ko mamili. Siya yung sinama ko para siya yung tagabuhat lahat ng bibilhin ko. Ayaw ko mapagod, alam mo na. Ako na magluluto, ako pa mabubuhat, o saan ka pa? Diba? Saan ang hustisya? Ayan mga kabulilit, kung napapansin niyo marami na ako napamili dyan at dumiretso na rin ako ng counter para magbayad. Tapos, dumiretso nga ako ng palengke dyan para bumili ng sibuyas at bawang. At syempre, pati na rin yung ibang mga gagamitin. Pumila na rin pala ako dyan para magbayad. Tapos, binayaran ko na rin si ate dyan. Syempre, baka isipin niya, shoplifter ako pero hindi niya alam may bawang na maliit na kasama sa plastic. Naglalakad na nga pala ako pauwi dyan mga kabulilit. Kita mo, hirap na hirap ako magbuhat. Ayan, hinubad ko nga muna dyan ang aking tsinelas. Siyempre, bawal ipasok sa loob. Alam mo na, nanay mo, mainit ang ulo pag pinapasok sa loob. Ayan, sabay sinuot ko na rin dyan ang aking apron. Ayan, sabay kuha ng kutsilyo, mag-slice na tayo. Hello, mga kabulilit. Ayan, kinuha ko na din yung sibuyas para makapag-start na tayo magluto. In-slice ko lang sa gitna. Chinak ko nga lang yan. Ayan, meron tayong giniling, mixed vegetables, oil, salt, oyster sauce, Knorr seasoning, egg, onion, and garlic. Siyempre, nakalimutan ko sabihin, meron tayong saba. Hindi ko nga napakita sa inyo. Ayan, buksan na natin ang kalan. Lagay tayo ng oil, onion. Siyempre, dapat mauna yan bago ang garlic para hindi agad masunog. Yan, halo-halo, halo dito, halo doon, lagay ng giniling, halo ulit. Yan. Tapos, lagay ng konting oyster sauce. Yan, ubusin na lahat yan. Huwag namang tipid. Siyempre, huwag kalimutan ang paminta. Ayan, asin. Sige, budbud natin yan. Knorr seasoning yan. Hirap na hirap na nga mukha ko dyan. At pati Knorr seasoning, pinaggigilan ko na. Ayan, ay inis na nga ako dyan. Paano ba naman kasi ang tigas-tigas niyang pisilin?
Oh, nakita niyo ba yan? Oh, isa pa, isa pa.
Nice.
Oh, isa pa, isa pa ulit, isa pa. Oh, oto, oto, hindi ako yan. Tatay ko ang pinaghalo ko dyan kasi hindi ako marunong. Ayan, nilagay na natin ang mixed vegetable. Sige, ubusin mo na, huwag ka na magtira. Sige, halo pa ulit, tay. Sige, tay, isa pa, isa pa. Ayan, isa pa, isa pa nga. Isa pa, ayun, ayun, ayun. Galing-galing talaga. Dahil kung ako naghalo niyan, ubos lahat ng laman. Ako tinan niyo, ayan, napapractice ako. Hindi ko naman alam na ganito pala kabigat tong kawaling to. And so ayan mga kabulilit, one more try, one more try. Ayan, sige, buhay pa. Ayan, sige, matututo rin tayo pagdating ng panahon. Sige, more practice pa. Ayan mga kabulilit, kung nakikita nyo, hirap na hirap na nga ako. Iyan, sige, pag yan natapon, wala na kaming ulam. At pagkaluto nga na itlog, sinabi ko na rin iprito yung saging mga kabulilit. Binaliktad ko na dyan saging kasi baka masunog na. Sayaw-sayaw nga tayo dyan na maybe this time. Na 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 na. Maybe this time, love on me. At ayan, start na tayo dyan sa pag-plating. Eh, tinuruan niya ako dyan ni Papa ko ba pa, eh, kaso nalaglag pa yung saging. Sabay nalagay ko na rin dyan yung itlog. Ayan, tapos na. O, di ba? Ang ganda. Ayan, dali na sa lamesa at para matikman na.
Wow.
Husgahan na yan. Tawag nga pala sa niluto ko is arroz ala Cubana. O, di ba? Sosyal.
Oh my God!
Sarap-sarap talaga.
Wow.
At ayan mga kabulilit, hindi ko na talaga natiis yung gutom ko. At sobrang sarap. Parang ayaw ko na silang tirhan. Hanggang sa muli, paalam!